Bot kinaton idol. Sak unta lang taon ta pero mahadlok mosaka basin bawal ba. Na. Mura bisag sementeryo. Bawal siguro sa kaon na idol. Basin makasabaan ta o mabuyagan. Kay murag sementeryo na eh. Karitula. Tabi-tabi, manaka lang mi ha. Ako lang diay. Tabi. Sulayan ta. Unta di ta kasabaan ba. Kay mga kiyat ba ng mga vlogger-vlogger daw. Bisan bawal masaka. Na maglantaw ka sa view. Sulit kay mga idol ang view. Unta lang dili kasabaan. Basin bawal di ay ba. Mananghid lang sa inyo mga angkol ha. Masaka ko. Ah, nastig. Astig mga idol. First time. Tabi-tabi. Alang talong ko idol ha. Kung saan diri mga idol. Oh. Ah. Cemetery. Sulit mga idol. Layo pa. Grabe mga idol no. Nindot kayong view. Pero hangag kayo. <laughs> Pero di ka kamay. Imo lang taon diri grabe. Sulit ganda, gwapo. Paongon ka. Bawi sa bisan kapoy. Sa oras kapin sa dakong lakaw-lakaw eh. Langit. Wala kasi ng init na kusog pa kayong hangin mga idol. Grabe. Salamat mga angkol. Naog na ko sa inyo ha. Salamat. Nangita sa tong angkol kay sementeryo na ini diri. Basin makasabaan ta ba mabunalan. <laughs> Yan.
Oh, layo pa itong lakon. Lakaw-lakaw ba para makita ang view. Yun, may sakyanan. May sakyanan. May sakyanan, mga idol, ni Agi. Pang tatlo ko to nakita. Gikan ganina sa paglakaw. <laughs> Sige, salamat, mga idol. Update update na sa taon niya. Lantaw-lantaw sa atong mga view. Chi chi chi. Di ba astig?